Bandang Kamikazee, hindi na makababalik sa Sorsogon, bastos umano ayon sa gobernador. Hindi na makababalik sa lalawigan ng Sorsogon ang bandang Kamikazee, ito ang binigyang diin ni Sorsogon Governor Edwin Boboy Hammer. Bagamat walang idinetalyeng dahilan pa ang gobernador, ngunit sa mismong gabi ng konsyerto ay inihayag nito na patuloy niyang pinagsisikapan na iangat at itaas ang dignidad ng mga Sorsoganon at hindi siya makakapayag na bastusin lamang. Agad namang ipinahatid ng gobernador ang banda sa Legazpi Airport upang doon na magpaumaga. Humingi rin ng paumanhin ang opisyal sa mga nanood at nag-abang sa nasabing banda sa gabi mismo ng konsyerto. Mababatid na ang nasabing konsyerto na ginanap kagabi, ika-1 ng Oktubre, sa bayan ng Casiguran ay bahagi ng Casiguran Town Fiesta Celebration at ng papalapit na Kasanggayahan Festival kung saan ang mga bandang Imago at I Belong to the Zoo lamang ang pinayagang magtanghal.